Ito yung pinakamasakit na pakiramdam ng isang farmer, no? Yung makita mo yung pananim mo na halos winasak ng bagyo. Guys, nakikita nyo naman halos yung ilang buwan nating pinaghirapan is nauwi lang sa wala. Ano, halos putol-putol yung ating pananim na sili. Yan, kita nyo naman halos putol na. Yung sana mamumunga na, namumunga na ngayong iba. Tapos yun, namunga na oh. Pero patay. Patay, putol. Parang yung malakas na hangin. Halos wasak na. Yung tipong pinaglaanan nyo ng oras, pinaglaanan nyo ng budget, abono, seedling, tapos isang daan lang ng malupit na bagyo is halos wasak lahat. Yun yung masakit na. Yung tipong wala kang magagawa. Oh. Sakit na katotohanan. Yung tipong mapapaiyak ka na lang. No? Yes, halos wala talaga, halos lahat. Kahit yung ano, kubo namin is nawasak rin. May nakatira pero halos bilang na lang sa 3,000 seeds natin is halos konti na lang yung ano, yung na-survive. Halos ano talaga, halos tumba. Tapos meron namang nakatayo pero yung masakit is wala nang ano, wala nang dahon. Tulad yun, no? Tapos pa yung masakit oh. Yung pangalawang harvest pa lang natin ng pipino, wala rin, halos winasak rin ng ano, bagyo. Guys, oh, baldang balda. Ano, halos matay na talaga yan. Yan, sobrang sakit. Pangalawang harvest pa lang yan. So magbo-bloom lang sana yan. Yung pangalawang harvest niyan is nasa ano na eh, umabot na ng 22 kilos. Yan, halos wala. Yung talong natin, yun din. Wala rin. Sayang.
Sakit. Napapaaw ka na lang talaga sa sobrang sakit. Hindi ka naman sinaktan pero nasaktan ka. Ngayon alam ko ranas na ranas ng mga farmer yan. Kasi hindi naman isang beses nangyari sa atin to eh. Yung last na bagyo na dumaan is tinamaan din yung ating pananim na talong. Tapos ngayon, pangalawa is tinamaan ulit. Tapos yun, yung okra din natin, tinamaan din. Pero okay, okay yung okra kasi tibay-tibay naman yung okra. Kahit kanong balda is tuloy pa rin yung arangkada nila. Yung talong din, yan, matibay talaga yung talong sa okra. Yung ano talaga is yung pipino, pangalawang harvest pa lang, sana mapublom sana yun sa susunod na harvest. Tuloy-tuloy pa. Kaso nga lang yung problema is yan, tinamaan. So hindi na umabot dun. Tapos yung sili, yun yung masakit kasi nga malaking oras talaga yung pinuhunan natin dun. Saka syempre namuhunan din tayo ng pera. Tapos nangyari nga hindi pa tayo nakakapag-harvest is wasak na. Yun yung masakit na katotohanan bilang isang magsasaka. Isa lang sana yung hangarin natin, no? Makapagtanim para makapagbenta sa mga kababayan natin, saan man ang dako ng mundo. Kaso nga lang yung problema is, yun nga, sinusubok tayo ng panahon. Yung okra natin guys is lumalaban pa rin. Yung kagandahan sa okra. Yung sili lang talaga yung pinuruan, tapos yung ating pipino. Wala halos na ulan dito na malakas, pero yung halos tumama talaga dito guys, dito sa lugar namin sa Aklan is ano, hangin. Sobrang lakas na hangin. Yan yung mga ibang sili natin kasi naglagay tayo dito ng sili para makapagtago tayo pag yung hangin is habagat. Pero wala rin, hindi rin nakapag-survive. Halos lahat talaga is tinamaan. Yan yung hindi tinamaan natin yung ating cultivator. Nakatayo pa rin. Kahit wala nang ano, pandong.
Yan guys, yung ating area ng ating taniman. Yun yung pinakamasakit talaga na part ng isang magsasaka o bilang isang farmer na namuhunan ka ng pera, oras at panahon is tapos is wala. Yung oras na sana mag-harvest ka is yun. Makakabawi ka sa puhunan mo sa oras mo na yun is wala na. Imbis makabawi is dagdag pa. Huwag sa sakit ng ulo. Lalaban din na tayo kasi ilang araw tayo pumunta rito na umuulan tapos malakas yung hangin is kaya nga sana isusurvive natin yung pwedeng isurvive, kaso yung problema is wala tayong masurvive. Guys, hanggang dito na lang. Saan ka man ang dako ng mundo, kung ikaw ay Pilipino, mag-ingat na lang tayo lahat. Yun. Pero susunod, susugal pa rin naman tayo. Tuloy lang. Dapat, diba sabi nga nila is quitters never win, winners never quit. Tuloy ang buhay. Yun, have a great day sa lahat. Even maraming pagsubok. Thank you. Bye.